So for today's video ay magluluto tayo ng tinolang manok. Chicken legs. Gasan muna natin ang ating manok. Meron tayo ngayon dito sibuyas, luya, at bawang. Biyatin muna natin yung ating mga pang pampalasa. So yun, na-prepare na natin yung ating bawang, sibuyas, at saka luya. Painitin natin ang ating mantika. Unahin natin ang bawang. Medyo pa brown brown natin ng konti yung bawang para malasa siya. Sunod natin ang sibuyas. Lagyan na natin ang ating luya. Then, kailangan natin ng paminta. Patis.
Pwede na natin ilagay ang ating manok. Siyempre, hugas muna tayo. Pwede na nating haluin. Siyempre, habang hinihintay natin maluto yung ating manok, may time tayo mag-prepare ng ating gulay. Itong uh, spinach. Ito lang ilalagay ko kasi may kamahalan yung mga papaya dito, saka hindi masarap. Medyo medyo may mapait siya kasi hindi pa siya husto sa gulang, eh kinukuha na nila. Siyempre kapag pag-export na ganun, kailangan matagal ang buhay, kaya kaya lang may lasa na hindi masarap. Masarap talaga yung sa Pilipinas. Gustong gusto ko yung uh, papaya dyan sa atin sa Pilipinas. Tapos may talbos ng sili, ang napakasarap ng tinola. So, gawin muna natin yung ating gulay. Spinach. Yan, naglangis-langis na siya. Hayaan muna natin Maprito sa maprito ng konti sa sarili niyang mantika. Actually, hindi pa luto to guys. Malasa kasi yung manok kapag uh, napiprito-prito siya ng konti. So, hayaan muna natin ulit maluto. Yan ang naglalangis-langis na siya. Oh. Kita nyo guys. Yan, naglalangis-langis na siya. Paluto na rin to. Ayan, nag-brown brown na siya. At langis-langis na rin mabuti. Pwede na natin lagyan ng sabaw niya. Ayan. Ayan guys, lagyan na natin ng tubig. Actually, itong tubig ay nagpakulo na ako. Mainit na to, kumulo na siya para hindi tumigil yung init niya. Pwede nyo rin yung gawin to kapag maglalagay kayo ng sabaw sa tinola. Magpainit na kayo ng tubig. Siyempre kapag yung minsan, kapag yung tubig na malamig ang nilagay nyo, tumitigil yung kulo niya. So yan, makikita nyo guys, oh. Hindi tumigil yung kulo niya kasi mainit na tubig na yung nilagay natin. So dire-diretso yung kanyang pagkulo. Mabilis maluluto yung niluluto natin. So ayan, oh, makikita nyo guys, hindi tumigil yung pagkulo niya. Makakatipid din kayo sa gatong kapag yung shilane yung ginagamit nyo. Kasi kapag minsan masubukan nyo naman pag naggisa kayo tapos nilagyan nyo ng malamig na tubig, talagang titigil yung init ng kawali at saka nung niluluto nyo. Kaya mas mainam yung magpakulo ka na ng tubig at saka mo isabaw. Yan. Hindi, hindi man lang tumigil yung kulo niya. Dire-diretso yung pagluluto niya. So hayaan muna ulit natin para malabog yung ating manok. And then takpan muna natin para mabilis din malabog yung manok.
So yan guys, luto na yata itong ating uh, manok. At pwede na nating ilagay ngayon yung ating spinach. So ito na yung ating spinach. Lagay na natin. Itong spinach na to, kala mo ang dami-dami, pero kapag naranta siya, kakaunti na yan. So ayan. Buhos-buhusan natin ng sabaw para mabilis siyang maluto. Oh, ang sarap nito. Lalo na ngayon ng panahon dito sa amin ay umuulan, ulan. Sarap ulamin ito. So yan, lutuin lang natin yung spinach at pwede na tayong kumain ng ating tinola na may spinach. So yun lang guys, ang aking uh, vlog ngayon sa araw na to, ang pagluluto ng tinola. At sana'y nag-enjoy kayo sa panonood at may napulot kayong kaalaman sa pagluluto, sa larangan ng ating pagluluto. So luto na ang ating tinolang may spinach.
So yun lang guys, salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo yung aking video, at sana huwag niyong kalimutang i-share at paki-like niyo na rin. At siyempre kung bago ka lang sa channel ko na ito ay siyempre huwag mo naman kalimutan mag-subscribe kung gusto mong tunghayan lagi yung aking pagluluto. So salamat guys.